Uy, dito, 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 dito. Cameraman, cameraman. Come on. Dito ka humarap sa akin. Yan. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Makakapanayam po ninyo ang nag-iisang maestra kasama si Boss Uno. Magtatanong siya kay maestra, tapos sasagutin ni maestra. Sino ba si maestra? At syempre ako po yun. Ang pangalan ko po talaga ay Mircel. So nandito po tayo ngayon sa Jose Maestra Barbero Salon na kung saan magpo-podcast po kami ni Boss Uno. Simulan mo na, Boss Uno.
Hello guys, magandang hating gabi. Welcome sa aming ah, pinakaunang podcast, no? So, magtatanong ako kay Maestra sa mga random na mga questions lang naman.
Yes.
Parang, kumbaga parang natripan lang eh, no?
Random questions. Mm, natripan lang, biglaan lang talaga.
Biglaan. Natripan lang, natripan lang.
Oh. Mm.
So, syempre, siguro ang first question ko sa kanya is, ah, bilang isang business owner, paano mo na-handle ang crisis na sabihin natin wala kang mga clients sa isang araw, tapos parang paano mo siya naitatawid yung mga ganong klaseng sitwasyon?
Okay, isa-isay natin, himay-himay natin yung bawat katanungan niya. Ang tanong po ni Boss Uno bilang isang salon owner or business owner, paano mo kinakaharap ang crisis ng negosyo mo o ng salon mo, na lalo na kapag walang kliyente, at ano ngayon? Paano, paano ka nakaka-survive?
Mm.
Okay. Sa totoo lang po, nung una, hindi, hindi siya madali. Kasi, wala naman akong trabaho eh. Ang trabaho ko, ito mismo. Ako mismo ang boss, ako mismo ang trabaho. Dahil gustong-gusto ko tong ginagawa ko, wala akong ibang maisip kundi paano ulit ako makakasurvive. So, simple lang. Patience. Antay lang oras. Kasi kapag lumipas yon, papaldo na ulit. So kapag dumating na yon, kaya pag dumadating sa akin yung mga crisis na yon, walang kliyente, walang pumapasok na income, hindi na siya bago sa akin. Hindi ako nagpapanik, hindi ako na-stress, hindi ako ina-anxiety.
<laughs>
Nagre-relax lang ako. Bakit?
Bakit ako mag bakit ako magde-depress or mag-anxiety? Mag-enjoy mag-enjoy na lang ako instead of mag-exercise na lang ako, magluluto na lang ako, magbabaling ko na lang yung attention ko sa ibang bagay, kaysa naman mag-overthink ako. Kasi gano'n naman talaga, di ba? May panahon ng tagtanim at may panahon ng tag-ani. Parang sa pagtatanim lang ng palay, di ba? Kapag ba nagtanim ka ng palay, kinabukasan bigas agad? Di ba mag-aantay ka? Same as like the business.
Instant, no?
Ganun ko siya tinitignan. So, next question.
Kumbaga parang kailangan mo lang kumilos ng kumilos eh, no? Para malibang ka.
Oo, kasi ang number one talagang kalaban dito sa business, yung inip.
<laughs>
Kaya, dahil sa tagal ko nang ginagawa to, mas na-excite pa nga, pa nga ako everyday eh. Yes, may time na naman ako para magbasa, may time ako para sa sarili ko. So, walang tapon para sa akin.
Ah,
Oo, um, nakakalungkot, walang income na pumasok. Pero isipin mo naman, wala kang sakit. Maayos yung tulugan mo, nakakain ka. Oh, di ba, jackpot ka pa rin? Oh.
jackpot talaga, nakapasok ako eh. <laughs>
<laughs> Oh, next question, Boss Uno.
Next question. Ah, paano mo pala na nasa-separate yung time na, sabihin natin gano'n nga, nalulungkot ka? Paano mo nasa-separate yung lungkot sa kailangan mong i-show sa mga tao? Kumbaga parang, paano mo natatago yung kalungkutan mo instead of, ah, kailangan syempre, pag mga, mga, mga clients, kailangan energetic ka eh.
Hmm.
Di ba? Paano mo na, ano yun, nasi-switch mo agad?
Ano yung mindset? Doon na pumapasok yung professional na akong tawagin. Kasi, parang ganito. Kasi lagi ko sinasabi sa sarili ko na kapag may problema ako sa bahay, dapat pagdating ko sa trabaho, iwanan ko muna yon, dito muna ako focus. Lalo na kapag, let's say, may moment na wala kaming ginagawa, tamad na tamad ako, tapos may pumasok na client, iba yung level of energy ko na kailangan i-switch ko yon kasi trabaho ko yun eh. Kumbaga, profession ko yun eh. Kaya nga professional eh, professionalism eh. Doon na papasok yung professionalism. Yung tanong niya kung paano siya nasa-switch. Because of my mind, na hindi ka pwede ma-stuck na may, may ano ko eh, may problema ako, dapat dadamay ko to. Mali.
<laughs>
Parang may client ako, no, nagre-reklamo siya kasi nagpagupit siya sa barbershop, nababo yung buhok niya. Sabi ko, baka naman may pinagdadaanan. Bakit na naman inatama yung buhok ko? Anong kinalaman ng buhok ko? Bakit kailangan? Yun na pumapasok. Bakit nga, di ba? Mismong ikaw din mismo mapapaisip kayo, no?
Oo nga no, may problema kaming mag-asawa. Bakit idadamay ko naman tong ka-coworker ko? Eh, wala naman silang kinalaman.
<laughs>
So, doon papasok ka, paano mo ma-handle yung sarili mo? Diba?
Kumbaga parang na, na ano mo yung domino effect eh, no?
Ako, oo.
Na, di ba?
Ako hanggat maaari, yun ang kagandahan ng utak natin eh. Kasi kapag bad trip ka, kapag bad trip ka, kaya mo siyang ma-switch agad sa station. Like parang sa pinapanood mo. Halimbawa, nakakatawa yung pinapanood mo, ayaw mo na nakakatawa, gusto mo nakakalungkot, switch mo lang yung channel mo. Same as our mind. Pwede mong iswitch yung mind mo na maging masaya ka o maging malungkot ka. Ganun kapag kakapangyarihan ang utak natin.
Mm-hmm.
So, next question. So, tatlong question lang ah.
Nakakailan na ba ako?
Pangalawa, pangalawa yan.
Akala ko ba naman ano to hanggang mamaya?
Grabe naman.
<laughs> Podcast nga eh.
Bili... Ah, sige, sige, sige.
O, sige. Ah.
Hmm.
Third question. Pangilan na yung tanong ko?
Pangatlo yan. Pangatlo yan, boss.
Pangatlo.
Oo.
Eh ako, pangilan ako sa mga naging partner mo?
Gandang tanong, no? Pang ilan siya sa mga naging partner ko.
<laughs> Yung seryoso ah, yung seryoso.
Ah, uh, kwent, kwento ko ba yung ilan?
Huwag mo na ikwento, pangilan, sabihin mo na lang kung pangilan ako.
Pang ilan siya, yung seryoso talaga, kasama yung Puppy Love.
Puppy love nga eh. Siyempre di kasama yun.
Mm, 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 pang-apat siya, guys, sa mga naging partner ko.
Dami guys! Four. For you.
Oh, ano pa? Next question.
Hmm. Anong nagustuhan mo sa akin?
Ano nagustuhan ko sa'yo? Yung pagkatao mo, tsaka pagiging confident niya. Sa totoo lang, si Boss Uno, wala yung mapagmamalaki na any assets. Ang meron lang siya, confident niya. At tsaka yung positive thinking niya. Positive mental attitude niya, na which is, yun ang hinahanap ko sa isang guy. Ayoko ng mayabang, ayoko ng negative mag-isip, ayoko ng mababa ang kumpiyansa, ayoko ng ayaw mag-grow, pero siya willing siya mag-grow, masipag siya, may pag-asa ka umasenso.
Oy. <laughs>
Kaya pinili ko siya, kaya gusto ko siya. Yun yung nagustuhan ko sa kanya.
Mm. Eh ngayon, anong masasabi mo sa mga improvement mo?
Ang masasabi ko sa improvement ni Boss Uno, sobrang proud ako sa kanya.
Since last year, since last year.
Sobrang proud ako sa iyo, babe. Kasi, na, na, napakinggan mo yung sinasabi ko eh. Na hindi para sa sarili ko eh.
Ah.
Para talaga sa iyo yun. Kasi lagi ko sinasabi na every time na may mga nagiging partner ako, it's either makakasama ko siya at the end of my life or magiging pinaka-greatest lesson or magiging Parang magandang past niya ako, ganon.
Mm.
Binibigay ko lagi yung best ko sa taong nakakasama ko para pagdating ang time, maalala ko na, ay, eto si Mircel, nakatulong to sa akin. Kasi kung hindi ko to naging ex, hindi ako mag-grow ng ganto, hindi ako matututo ng ganto. So, ganun lang. Kung makakasama ko siya hanggang dulo, edi mas masaya kasi sobrang dami ko pang ideas at ready to execute, to take action para isakatuparan yung mga pangarap ko sa buhay. Kasama si Boss Uno.
Siyempre.
O, ano ba, ano ba, ano ba?
Pero alam nyo guys, malaking pasalamat din talaga ako sa kanya kasi kasi tayong mga lalaki, kailangan natin ng taga-push eh. Alam mo yun? Pero ewan ko ha, ewan ko sa iba.
Hmm.
Kasi ako parang mas lalo ako namamotivate pagka lalo, lalo't yung pag yung part, sa partner mo pa nagmumula na, ah, to, gawin mo to para, hindi naman para sa akin to eh, para sa iyo yan, yan, yan.
Pero alam mo, babe, uh, ngayon lang, kasi akala ko, ako yung may mali dati sa mga ex, naging ex, naging ex ko. Sinasabi nila na hindi daw ako kontento, di ko daw sila inaano. Hindi nga eh. Kasi may nakikita talaga ako na something na mas mai-improve niya pa eh. Kaso nga lang, yung ego niya, na sinasabi niya na anong karap, parang ang dating, anong karapatan mo para sabihan ako ng ganyan. Kaya ang ending, ako na lang mismo nag-workout, nag-aaral, nagte-take action sa mga ideas ko, kahit maraming nagsasabi na, ay, hindi mag-aano yan, magkiklik yan.
<laughs>
Wala akong pake. Gagawin ko yung trip ko. Siya, nakinig siya sa akin. Kaya nakakatuwa at nakaka-proud kasi ang dami niya ng na, na kumbaga, yung bisyo niyang pagbibe, pag-iinom, pag-iyosi, pagpupuyat, paglalaro sa games, nawala.
Wala. Sino na?
Kasi nagising siya eh. Natama pala yung sinasabi ni Maestra, ni Babe, na para pala to sa sarili ko. Pero tamo naman, oh, pumogi lalo.
<laughs> two point oh daw yan, no? <laughs>
<laughs> Ano ba, ano ba, ano ba?
Grabe guys, remix ng podcast natin ah.
Oo, ano ba, ano ba?
Ah,
Sige, birahin mo lang. Oh.
hmm, sabihin natin, ano, nag-success na tong salon. Success na, ano, okay na.
Mm. Mm. Mm.
Anong next business yung nasa isip mo?
Nag-success na siya. So, actually, nag-success na siya. So, nag, nag-aano na lang tayo. Nag-handle, anong tawag doon? O para maging stay, ano na lang siya?
Stable?
Hindi. Nag-success ka na. Yung parang, libawa, nag-top one ka sa... Ayun, mini-maintain na lang siya.
Hmm.
Nag-success na siya, mini-maintain na lang siya. Kasi, sa sa buhay, yun ang pinakamahirap eh. Yung magme-maintain ka ng success mo. Magme-maintain ka ng paglinis ng everything. Kasi aanhin mo yung starting eh. Starting, sumakses na yung opening, may mga kliyente na, may mga bumabalik na, may mga tumatangkilik na. So, what's the next? Maintain na, maintain, maintenance.
<laughs>
Maintaining, yon, maintaining. So, tanong niya, what's my, be- what's our next R? Hindi na ako ah. Kasi kasama kita eh. What's our next business, no?
So, syempre, toot, toot!
<laughs>
Ano yon? Pasabog yon.
Parang surprise na lang, no?
Surprise yon. Oo.
Siyempre, siyempre.
Oo. Sige.
Ikaw, wala ka bang tatanong sa akin?
Sa akin nga muna eh. Yung next episode yon.
Ah, sa'yo na. Ah, next episode na yung sa akin.
Oh, next episode na magtatanong ako na magtatanong kay Boss Uno. Oh.
Ano ba ba? Ano ba ba? Um, bilang, sabihin natin, bilang partner,
Hmm.
ano yung nagugustuhan mo sa partner mo pagka, alam mo parang hindi mo na kailangan sabihin, andyan na, parang, ah,
Ah, okay. Bilang ako or ikaw?
ikaw.
Bilang partner ko. Ay, bilang partner mo.
Hmm. Ah,
Ano yung nagugustuhan ko sa'yo?
ah, na yung parang ano na.
Ah, ako, usually talaga pagkain. Alam niyo naman tayo mga babae, di ba?
<laughs>
Ano tayo, iba yung mood natin eh. Kasi may moment naman na tayo gusto natin magluto, mag-insist. What if kung hindi stable yung mood natin, hindi stable yung emotional natin. Tapos yung kasama pa nating lalaki, hindi rin nakakaramdam kung gutom tayo. Nakakainis, di ba, pagka ganon? Pero ang kinatutuwa ako sa kanya, may kusa na kasi siya. Dati yun yung struggle namin eh, which is na-adjust namin yun. Siyempre, wala namang perfecto eh. Kaya, kaya nga may communication eh. I-voice out mo yun sa kanya.
Mm.
Diba? Kung ano yung pagkukulang ng partner mo, sabihin mo sa kanya para ma-improve niya, mag-grow siya. O, may moment na busy ako mag-reband, busy ako maggupit. Siyempre, mas priority ko ang client eh. Mas priority ko ang satisfaction ng customer ko eh. Gusto ko pag pumapasok sila dito at pag lumalabas sila dito, masaya sila. Naging sulit yung perang binayad nila sa amin. So, ayun.
So, minsan nabibigyan pa yung client eh, no?
Oo, pagkain talaga, number one.
<laughs>
Pero, hindi yung pagka, may um, balance, may unhealthy, may healthy. Kasi pag puro healthy naman, masyado ka nang baka sumobrang one hundred fifty years old ka na, di ka pa namamatay. Di ba? Lagyan mo din ng konting unhealthy.
Ah, para balance lang, no?
Hmm. Tapos, ano ba, ano pa?
Mm, sa mga ano, ah, di ba sabihin natin, siyempre salon eh, hindi nawawala yung mga, yung mga bakla.
Oo.
Mga bakla, guys, mga bakla.
Oo. <laughs> Oo.
Kasi ako nung una, talagang nahirapan din ako mag-adjust nung una sa mga bakla, grabe.
Mm.
Pero yung, pero yung nung tumagal, nung tumagal na nakakasama ko na sila, okay din pala, nakasama yung mga ganun kasi parang lagi lang sila good vibes.
Mm. Mm.
Kaso nga lang nagkakaroon sila ng ano, parang inggitan, no?
Oo.
<laughs> Parang,
Ano yung pinaka bottom line ng tanong mo dun?
well, ano, um, Bilang isang salon owner, kung tatanungin kita, kung magkakaroon ka ng staff, mga staffs, okay lang ba sa'yo na puro mga bakla lahat?
Mm-mm.
Or...
Maganda yung tanong niya. Kasi kung, ma- kung masusubaybayan niyo tong Jose Ma- yung episode ng Jose Maestra from the start, alam yan ng mga since day one kong client na ang una kong tauhan dito, dalawang bakla. Sila, mm, mm, sila, mm.
<laughs>
Nawala na sila, tinanggal ko sila. Bakit? Binigyan ko ng chance na magkaroon ng bakla dito sa salon. Kasi nga, magaling. Ang problema nga lang, madalas, totoo, nagkakaroon ng inggitan, plastikan, at the same time, yung ayaw nila magpatalo, yung ugali nila, di nila maano. Pero based on my, based on my study sa psychology nila, meron kasi silang, alam mo yon, gender, yung gender nila eh. Hindi mo sila ma, hindi mo sila masisisi na kung ba't sila ganon. Kasi nga, madalas nabubuli sila, kulang sila sa attention. So, ine-express nila yung sarili nila, yun yung way nila, para respetuhin sila ng tao or pansinin niyo naman kami kahit ganito yung gender namin.
Hmm.
Pero yung tanong niya na kung magkakaroon ako ng empleyadong bakla dito sa salon, pwede kung bata. Kasi matu- matuturuan mo pa eh.
<laughs>
Matuturuan mo pa ng mga values, ma-adjust mo pa, mahihilot mo pa yung mga pag-uugali nila. Pero kung matanda na, na-experience ko napakahirap. Kasi may moment na parang mukha pang siya yung may-ari ng salon. So, hindi niya na nire-respeto yung desisyon mo bilang isang salon owner. Ang buwelta ko, magaling ka pala eh. Eh, bakit di ka nagtayo ng salon? Diba? Ma- malupit ka pala eh. Bakit hindi ka nagtayo ng salon? Ibig sabihin, kaya ako nandito, kaya ako nakapagtayo ng salon, dahil may talas ako. May alam ako na hindi mo alam. Yun ang sinabi ko doon, that time na yon.
Hmm.
So, mabait kasi ako dahil gusto ko makita kung sino yung totoo.
<laughs>
Diba? Para makita din nila or ma-express din nila yung mga sarili nila. Kasi makikita mo yung ugali ng tao eh. Yun nga lang, mahirap, mahirap magalit ang mabait.
Kaya nga.
Oo. Pero kung, kung tatanungin ako, kung gusto ko mga bakla, siguro sa other business ko. Na, titit!
Like what? <laughs>
Basta secret. Oh.
Kaya nakakatawa rin dito guys eh, sa salon. Kasi ang dami mo rin na nami-meet ng mga tao, iba't iba, tsaka iba't ibang edad din.
Hmm.
Alam mo yun, parang Ang dami mo makikilala ng mga randoms.
Random people, no?
Random peoples.
Oo, iba-iba talaga. Pero lahat yan pantay-pantay para sa paningin namin. Walang mayaman, walang mahirap. Basta gusto mo, willing, uh, gusto mong umayos or gusto mong masubukan ang serbisyo namin, ibibigay namin yung best namin hanggat sa masatisfy ka.
Malupit.
Ano pa mga tanong mo dyan, boss?
Anong kakainin natin mamaya?
Uno. So, tapusin na natin tong unang podcast namin.
<laughs>
Maraming salamat dahil tinapos itong video na to. Mag-comment kayo kung gusto nyo pang ituloy <laughs> namin to. Bye!